Sa kabila ng pinalakas na kampanya kontra iligal na droga na ipinatutupad ng PNP sa tulong ng LGU Wao, Lanao del Sur, may nagtatangka pa rin. Matapos makumpiska ng mga tauhan ng PNP ang abot sa 170,000 pesos na halaga ng shabu at naaresto ang isang tulak ng droga sa isinagawang anti-illegal drug operation sa Barangay East Kilikili, Wao, Lanao del Sur. Kinilala ang suspect na si alias Jover, nasa hustong gulang, na nakuhanan ng iligal na droga at kasalukuyang nakakulong sa Wao Municipal Police Station. Pinuri naman ni Pro-Bar Regional Director Brigadier General Jason De Guzman ang matagumpay na operasyon at muling tiniyak ang mas pinaigting na kampanya kontra iligal na droga sa rehiyon. Dagdag pa niya, malaking bahagi ng tagumpay ng operasyon ang pagbabantay at pakikipagtulungan ng lokal na komunidad. Aktibo rin ang local government ng Wao sa kampanya laban sa iligal na droga at naghigpit ito ng pagbabantay sa boundary ng mga katabing bayan at lalawigan. Rufa Mokalid, NDBC, Bida Balita.